Kuya, magkano tahong mo?
Ha?
Magkano tahong mo?
Hain?
Ito, kano to?
Ito nga, 400 na lang yan. Iya.
Yung ano, ganito, yung ganito, Yung puno.
20. Tulo 50.
Pag puno nito, 20.
Oo. Pag kuan, tulo 50.
Pwede ano, paano bang sample ng ano, isang Isang ano?
Sampol mo, sampol. Yung isang takal.
Isang takal.
Kaya ako kaya ng 20. Patay, 29. Ay.
Ato na, ibanan daw.
Pasobra pa tayo, pasobra din.
Magkano ganyan?
20.
20 lang?
Oo.
Sure ka?
Oo.
Hindi ka nagbibiro?
<laughs>
<laughs>
Napatawa na lang si Kuya sa sinabi ko.
Saan yan na, ano, saan galing po yan?
Gallego.
Saan po?
Gallego.
Saan yun?
Kanutarungan.
Ah, okay. So, hindi pala uso dito yung ano, yung tinitimbang. So, pag 20 yan.
Ha?
Eh, ano mo dito? Okay.
Ino?
Marami pala, no, ang 20.
Pasobra.
So, pag tatlo,
50.
May free na, ano, 10 piso.
5 piso.
Kung lahat bibilhin, magkano po yan?
Kuan. Tuloy ko lang ata 400.
400 na lang yan?
Oo.
Hindi pwede, ano, hingi na lang. Hingi. Napakabait mo naman. Anong pangalan mo?
Ayan. Oyo.
Oyo. Oh, mayroon ba kayong mga ulam, ma'am and sir?
Wala.
Wala pa, wala pa. Sige, bigyan mo sila, bigyan mo sila. Oh, sino walang ulam? Libre lang. Punta kayo dito. Oh, yan, yan, ha? Oh.
Takal, takal.
Oh, oh, libre lang, libre. Sino pang walang ulam dyan? Ayan.
Oh, tagdalawa lang, tagdalawa.
Oh.
Dua, tiga lang, kay
So, tulungan natin si Kuya para hindi na mahirapan. May anak na po ba kayo? May pamilya na, Kuya?
Oo, meron na.
Ilang anak po ninyo?
Walo.
Walo. Dapat lahat yan maka, ano, mayroon, Kuya.
May trabaho ako.
Yan.
Wala ka na magpinunoy.
Oh.
Sige. Sino pa?
Oh, sino pang wala? Walang ulam dyan.
Ninyo, duha sa
Okay. Anong sasabihin niyo, ma'am, sa ano, kay Kuya? Napakabait ni Kuya. Libre na lang.
Salamat.
Oh.
Kuya.
Libre na lang yan kay Kuya. Napakabait niya. Di ba po, Kuya, libre na lang po lahat yan? Napakabait ni Kuya.
Salamat, Kuya.
Okay. Wala na.
Ano pa nimo? Sa ada kay. Thank you. Ubos na, thank you.
Thank you so much sa ano, Kuya, sa palibre mo. <laughs> Walong anak mo?
Oo.
Mga nag-aaral na?
Oo. Ang duha diri pa.
Oh, sige, kuya. Napakabait mo, kuya. Ibigay mo na lang sa akin, pero hindi pwede yan. May pamilya ka eh. Oh, bibigyan natin si kuya para may ano siya sa mga estudyante niya.
Oo.
May pangtustos. Kasi ito, naghanap buhay din to eh. Ito, kuya. Magkano, kuya, yon? 400 lang binigay niya ito.
400, Oo.
Ito mo isang balde, 400 lang.
Oo.
Tapos ang isang ganito, 20, pag tatlo, 50.
50. Pakawat ka, tindog lang. Kay ada ka na YouTube yana.
Oh. One, two, three, four, five, six. Magkano, kuya, lahat? So, ang 400 mo, may ano, May tubo.
Tubo na 300.
Damo nga salamat.
Ingat ka parati. Oh, ingat ka.
Yes, sir.
Oh, sige, sige. Ingat.